Ito na yata yung epekto mga kababayan, yung uh, patuloy na paghahagupit nila kay uh, President Bongbong Marcos. <laughs> Bangag. B B M bangag. B B M resign. Ayon, ang latay po, tumama kay uh, V P Inday Sara. <laughs> Siya po ang nag-resign. Well, hindi po ito yung uh, pag-uusapan natin or yung ating uh, topic ngayon. Ano? Medyo nasaglitan ko lang yan. Pero bago tayo magpatuloy, makiusap naman muli, padagdag naman kahit dalawa lamang dun sa aking uh, bilang ng aking uh, subscriber. Ay sabi ko nga sa inyo, isa o dalawa lang, masayang masaya na po ako. <laughs> Okay? Kung may presidente na hinulog o uh, hulog ng langit nakaw, wala daw iba kundi si uh, President Bongbong Marcos lang. Ayan ay uh, ayon sa mga taga Surigao, ah, hindi po ako nagsabi niyan. Pero kahit ako naniniwala dyan. Alam nyo, uh, walang tigil, walang sawa ang uh, presidente natin sa pagbisita sa mga probinsya. Sa buong bansa na, iniikot na ito para makita at malaman ang mga pangangailangan ng ating mga mamamayan. Pakinggan natin ang boses ng Surigao del Sur.
Maraming maraming salamat po, mahal na presidente, dahil kayo lang ang presidente, hindi naman sa pagsisira ng iba, na hindi lang tuwing kalamidad pumupunta. Kasi kung may kalamidad, nandyan si Secretary Rex, kamukha ng lindol, automatic. Ang daming binigay na pinadala niyo po. Maraming salamat po. At ngayon po, kayo lang ang presidente na umiikot sa buong bansa, lahat ng probinsya, kahit walang kalamidad, para magbigay ng mga tulong sa mga lahat ng klase ng tao, lalo na to sa mga, mga mananagat at mag-uuma, ay farmers and peasant folks pala. Ano yun? Bisaya. So, ba, ba, masayang masaya po kami lahat. Hulog kayo ng Diyos sa amin. Maraming maraming salamat po.
Ito po ay nagpapatunay lamang na kayo ay isang pangulo na matulungin sa ating kapwa Pilipino. Noong dumaan na taon twenty twenty-three, ang Surigao del Sur iniinig ng isang malakas na lindol. Marami po ang napinsala at naapektuhan ng ating mga kababayan. Pero hindi nyo kami pinabayaan, Mister President. Agad-agad nagpadala kayo ng seventy thousand food packs through D S W D Secretary Rex Gatchalian. Kaya po, Mister President, Kukunin ko po ito ng pagkakataon na paabot po sa inyo ang aming taus-pusong pasasalamat sa inyo, Mister President. Kayo po ang Pangulo na tinitangala ko na may malaking puso para tulungan ang mga kapwa Pilipino dito sa ating bansa. I would like to assure President Ferdinand Romualdez Marcos Junior that all the people of Surigao del Sur is in full support of your programs and your administration. Makakaasa po kayo, Mister President, kami po ay nasa likod nyo sa lahat ng inyong programa. Maraming maraming salamat po, Mister President.
Ayun, nakita naman natin at na, napanood natin. Grabe talaga papuri ng mga taga Surigao, ano? Yan ba ang uh, kailangan pababain sa pwesto? Hulog ng Diyos para sa kanila, para sa nakararami. Bangag naman para sa iilan na may pansariling interes lamang. <laughs> Ayun, solid na solid at walang mapagsidlan ng, uh, tama ba yung uh, Tagalog ko, yung mapagsidlan? O, bahala na, basta walang mapagsidlan ng tuwa ang mga taga Surigao. <laughs> Grabe talaga, no? Oo. Mahal na mahal nila ang uh, Pangulong Bongbong Marcos. At uh, isipin nyo naman, kauna-unahang Pangulo daw. Kaya Pangulong Marcos, ipagpatuloy nyo lamang po ang mga magagandang gawain at hangarin na mapabuti ang buhay ng bawat Pilipino. Asahan po ninyo, hinding-hindi kayo uh, makakalimutan kagaya ng inyong ama na si uh, dating uh, Presidente Ferdinand Edralin Marcos Senior At sa mga nagpupumilit na pabagsakin o pababain siya, ay nako, mabuti pa po. Magbago na kayo at tulungan na lang natin ang ating Pangulo bilang uh, pagtulong na rin sa sambayanang Pilipino. Mabuhay si Pangulong Bongbong Marcos Junior, mabuhay ang bagong Pilipinas. Yun lamang po. Maraming maraming salamat ulit sa panonood at sana po ay nasa mabuting kalagayan po kayong lahat. At gaya po ng dati, open po ang ating comment section para sa inyong mga saloobin at damdamin. Malaya po kayong magpahayag. Salamat po muli.